Sobra po akong natutuwa dahil yung inaasam namin na magsasiyam na taon na, umuusad na po. Makakamit na po ng mga namatayan yung hustisya.
Isang araw matapos ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, nasa 18 pinaslang sa kanyang madugong drug war ang inilipat dito sa Dambana ng Paghilom sa Caloocan City. Kahit ilang taon na ang nakalilipas, sariwa pa rin sa mga kaanak na mga nakalagak dito ang mapait na sinapit ng kanilang mahal sa buhay.
Nag-ano sila, yung nagpupul, lumapit yung mga pulis na pababa yun, palusong sila, may mga dalang bayong. Ayun, tapos pinag-ano sila, pinagbabaril sila. Pero hindi sila ano, kaagad-agad na, parang pinaglaruan sila, pinahirapan muna sila. Inamin ko po gumagamit po siya, pero hindi po sa ganong sitwasyon ng pagpatay sa kanya. Kasi nagmakaawa po yung anak ko na lumuluhod na wag mo akong patayin. Kasi marami akong anak. Sobra po akong nahirapan. Kasi siya po yung breadwinner namin eh. Lalo na po yun. Ngayon, nag-aaral yung mga anak niya. Wala akong kakayahan na ipaaral sa kanila. Yung isa, naiwan yun na tatay nila. Ano pa lang, elementary ngayon, napag-graduate ko na ng grade 12. Gusto mag-aral. Hindi ko mapaaral.
Kahit mag-isa lang, nagtungo si Nanay Josephine sa La Loma Cemetery upang ilagak ang kanyang anak sa dambana.
Ang masasabi ko po kay Duterte, pagdusahan niya yung mga, kung anong ginawa niya sa mga pinapatay niya, pagbayaran niya yung mga naiwan na kailangan suportahan niya yung mga naiwan. Sa katulad kong wala akong asawa, marami akong pinapakain. Naglalabada lang po ako. Katulad po ngayon, siguro ako lang ang walang kasama na pumunta rito. Nag-iisa po ako. Kasi gusto sumama nung apo ko, walang pamasahe.
Naging emosyonal ang tagpo sa isinagawang misa. Itinayo ang Dambana ng Paghilom bilang pag-alala sa umano'y malagim na karanasan ng mga biktima at ng kanilang pamilya sa inilunsad na giyera kontra droga ni Duterte. Base sa mga tala, 6,248 ang napaslang sa kasagsagan ng Oplan Tokhang. Naniniwala ang ilang grupo na mas higit pa rito ang bilang na nasawi. Katumbas ito ng libo-libo ring kaanak na naulila na nagpapatuloy ng laban para makuha ang katarungang matagal na panahon na nilang hinahagilap.
I just pray that people would realize finally, walang idinulot na kabutihan at kagandahan ang tokhang. Bagkus namayani ang kultura ng kadiliman, ang kultura ng kamatayan, at sa pagkaaresto ni Duterte, sana matuldukan na natin itong kulturang ito and we recreate a beautiful and much better culture of caring and healing.
Ako si Lui Urgino, News5 Digital.